Hi sa inyo mga Mars! Ito si Aling Nena, ang inyong lingkod. Ito nga pala mga Mars ang bago kong pinagkakakitaan. Katulong ang aking pamilya syempre. May taga-pamalengke, may tagalinis, tagaluto at taga-prepare at syempre meron din taga-tinda. Tuwing hapon after ng aking trabaho sa school, nadiretso na ako dito sa aming tindahan. At, at ako'y natulong sa pagbebenta ng barbecue kasama yung mga pamangkin ko. At nakakatuwa naman mga Mars kasi kahit limang araw pa lang kami nagtitinda, marami na agad kaming customer. Kasi sabi nila, bukod sa maganda ako, masarap daw ang aming mga sauces o sausawan. <laughs> Kakatawa. Siyempre kasi sa sauce pa lang daw, ulam na. Kaya kayo dyan mga Mars ha, dahil na kayo dito sa aming, sa amin ng inyong mga, ng inyong matikman. Ang sarap ng aming barbecue. Hindi kayo magsisisi mga Mars dahil malinis na, masarap pa. Dito lamang yan sa Barangay F. Reyes, dito yan sa bayan ng G M A Cavite mga Mars. Kain na tayo mga Mars. Isama na ang mga tropa. <laughs> Akala mo talaga bongga yung aming business. Pero syempre mga Mars, pinag, ito yung aming pinagkukunan ng pang-araw-araw din syempre bukod sa aking trabaho at sa pagbablog. Kasi ito rin yung aking paraan para makatulong sa mga pamangkin ko sa pamasahe nila araw-araw, pang tuition fee din nila syempre. Nakakagaan din naman kahit papaano. Meron din kaming pinagkukunan, di ba mga Mars? At nakakatuwa kasi yung mga pamangkin ko natulong din naman kasi itong ginagawa ko, ginagawa namin para din sa kanila. Kaya dyan mga Mars ha, kahit mahirap ang buhay, huwag susuko. Laban lang, di ba? Para sa kinabukasan ng ating pamilya. Kasi mga Mars, wala namang madaling trabaho. Tulad nitong pagbabarbecue, ang hirap kaya nito, syempre. Pero ganun pa man, patuloy lang lumalaban. Kasi wala naman talaga, sabi ko nga kanina, walang madali at wala rin namang super duper easy-easy trabaho. Kaya kung ano man ang meron dyang pinagkakakitaan, naku, atin tong paunlarin at ating pagsikapan na kung saan eh, pwedeng pantulong na rin sa pang-araw-araw. Tulad nito, dito na rin kami kumukuha ng pambar-, ng sa pambarbecue ng ulam namin sa araw-araw. Pamasahe ng pamangkin ko papunta sa school. Nakakatuwa nga kasi meron silang dalawang araw na, fa- na hindi face-to-face. Tatlong araw face-to-face, tas dalawang araw hindi face-to-face online. Kaya, kaya pag nandyan sila, madali ko sila matatawag habang natitinda ako. Yun lang naman mga Mars, kaya sabi ko nga sa inyo, tikman nyo na itong aming barbecue mga Mars. Huwag, hindi kayo magsisisi mga Mars. Nakakatuwa nga kasi iba't ibang tao nang dumadayo rito, iba't ibang lugar na sa barangay, iba't ibang barangay na, iba't ibang bloke. Hindi ko pa alam kung meron ng ibang, iba't ibang bayan. <laughs> Siyempre mga Mars, diba? Alam mo mga Mars, kaysa manghingi tayo, kaysa umasa tayo dun sa mga pwede natin hingian ng tulong, eh magsikap na lang tayo nang sa ganun di tayo naasa kanila. Tas yung kita nito, o, diba? Pwedeng pang araw-araw yun, pwedeng pambigas yun mga Mars. Basta kahit anong trabaho, kahit anong uri pa ng trabaho yun, basta pagkakitaan, pakikinabangan ng buong pamilya.
I-grab na natin yan. Huwag na tayo mag-inarte sa panahon ngayon, gutom, nga nga ang mga maarte, nga nga ang matataas ang pride, nga nga yung mga mayayabang akala mo hindi naghihirap. Kaya ano pa man mga Mars, ilaban natin ang buhay natin sa araw-araw. Di ba mga Mars, parang paulit-ulit lang ako mga Mars. <laughs> Ewan ko ba, ba't di ako ganun ganito kagaling mag, mag gumawa ng mga daily vlog tulad nito. Pero ganun pa man mga Mars, pinagtsatsagaan nyo pa rin panoorin. Kaya nagpapasalamat ako ng dahil sa inyo, naiibsan yung gutom namin mga Mars, di ba? Kaya sabi ko nga sa mga katulad ko rin, hindi naman ganun kayayaman, laban lang tayo mga Mars, support-support tayo, ha? Kasi naman syempre sa pamilya, hmm? Yan lang naman mga Mars. Love you, Mama Chup Chup.